Hi mga kapantal! So ngayon araw ng Huwebes. Tama, Huwebes. At malapit na din mag New Year kaya kailangan maligo ang aking mga bebe. So ayan, hubaran ko na si Dalton, si Jordan, at si Angelina. Ito si Angelina. Para naman mabango sila pag nag twenty twenty-four na, 'di ba? Buong taon silang mabango. So ayan, susunod ko na yung aking Maltese na si Lay. So ayan, nilaglag pa nga sa upuan dahil ayaw magpahubad. So ayan, hinubaran ko na. At syempre ang kanilang ina at ang lola ang aking uunahing paliguan dahil nga malamig. So ayan, saglit lang siyang maligo. So ayan, binasa ko na siya ng konti. At ayan, ala na ngang shampoo. Binuksan ko na nga yung lalagyan nila. At order na ako syempre sa Ampa, di sa Shopee. So ayan, yung mga damit nga po nila ay nilaban ko na dahil wala ko pang pamalit dyan. Kaya yun, nakasampay na para sa Sabado ng gabi. Ay, susuot nila ulit yon. So ayan, sinabon ko na nga yung aking Lola Angelina. At ang sinunod ko naman ay ang kanyang anak na si Jordan. So itong Jordan na to ay makulit. Makulit na maharot. So ayan, pero lahat naman ng Shih Tzu ay malambing at mabait. At syempre, mahal na mahal ko yung mga baby loves ko na yan. So ayan, susunod natin dyan ay si Lay. Etong aking Maltese. Susunod ko dyan. Yun naman, lagi lang siyang nakaupo at matining ang boses. At lagi nangangalabit pag meron kang pagkain. Gusto niya yung ganun lagi. So ayan, matatako yung mga alaga ko na yan. Basta sila may pagkain, ako wala, okay lang. So ayan, sunod natin si Lay, ang aking Maltese. So ito masungit na ewan. So ayan, paliguan na natin. So, syempre, kung ano yung pagmamahal mo sa mga anak mo, mahalin mo yung, yung alaga, diba? So yung aking aspin ay bukas ko napapaliguan dahil pagod na ako. So hanggang dito na lang. Thanks for watching!